Kinansela ng ilang grupo ng estudyante at mga civic organization sa Jakarta ang nakatakdang kilos protesta matapos higpitan ng otoridad ang seguridad sa kabisera, kasunod ng isang linggong marahas na demonstrasyon laban sa mataas na benepisyo ng mga mambabatas. Ayon kay Bombo International News Correspondent Genevieve Kumla, Filipino teacher sa Jakarta, Indonesia, bahagyang kumalma ang mga demonstrador matapos nangako si Pangulong Prabowo Subianto na babawasan ang benepisyo ng mga mambabatas, ngunit nag-utos din ng mahigpit na aksyon laban sa mga nanggugulo matapos masunog at manakawan ang ilang bahay ng politiko at gusaling pampamahalaan. Makikita anya ang kaliwa't kanang checkpoints at armored vehicles na nagpapatrolya upang tiyakin ang seguridad sa buong Jakarta habang ang ilan sa kanila ay nananatili sa kanilang mga tahanan. Umaasa anya sila na maninindigan ang Pangulo sa kanyang pangako upang matapos na ang karahasan sa bansa na nakakaapekto sa kanilang kabuhayan at pang-araw-araw na pamumuhay. Umapela din ng dasal si Kumla para sa kaligtasan ng Filipino community sa nasabing bansa.
Actually, sa Central Jakarta, they already destroyed some offices and stores there. I didn't pass through that road, which I normally go through during a weekend, but then it's really dangerous. Uh, sa aming mga pamilya, pray for us because we believe in the power of prayers. We hope that our uh, government here will be able to find the best solution to stop all this so that everything will be all right. Makabalik tayo sa ating mga trabaho.
Si Bombo International News Correspondent Genevieve Kumla, Filipino teacher sa Jakarta, Indonesia, sa kaniyang naging pahayag. Bombo Vince Josh Reyes nag-ulat. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!